Lingon ka nga po sa kaliwa. Habang nakalingon ka dyan, may nararamdaman ka po masakit dito?
Hmm.
Saan po? Turo. Kung i-rate mo yun ng one to ten yung pain, dito, pag ganito, gano'ng kasakit po yun? eight. May masakit po dito? Gano'ng kasakit yan? five. May masakit dito? Saan? Gano'ng kasakit po ito?
Tumuko.
Mga ilan po? four. May masakit dito? Saan? Gano'ng kasakit yan?
Five po.
five. Ito, kaya mong isagad. Ito, nandyan lang.
Nasa.
Saan masakit?
Nasa po.
Sa sampo, paikot sa paypay mo. Gano'ng kasakit yan?
Nangingiti na nga po.
Gano'ng kasakit yan?
Ba't, hindi, ano po, box na.
ten. May masakit? Saan? Gano'ng kasakit ito?
Puro bakbak po.
Diba? Gano'ng kasakit yun?
Mga nine.
Nine. Kaliwa. Masakit? Saan? Gano'ng kasakit yan? Mga ten. Mga kabila. Masakit? Saan? Ten din. Okay. Okay, good. Okay, one sa kaliwa. Sabi mo po kanina meron number eight na pain dito. Ngayon po.
Mga three na lang.
three sa kanan. Number five na pain dito.
Wala na.
Wala. Number four dito.
Wala na po.
Wala na. Tingala. Number five na pain dito din.
Wala po na.
Yung number five po kanina. O sa unahan. Sabi niyo po kanina merong number ten na masakit dito paikot.
Mga four na lang.
four. Last na. Number nine na masakit paikot ng inyong paypay.
Mga five na lang.
five. Number ten na masakit.
Mga three na lang.
three. Kabila. Number ten na masakit. three. Kamusta po ang inyong pakiramdam after ng therapy?
Mga dyan.
Yung pa, itaas niyo po kamay niyo. Kamusta po pag tinataas ito?
Po kasi, hindi na po naputok.
Masakit. Okay, yung kanina.
Naputok po sabi, nangingimi agad.
Nanginginig. Okay, ngayon, hindi yan nanginginig. Sige. Ah, eight hours lang po.